What is down mga ka-TakeCareboom? Good morning to all of you. Good morning YouTube world, YouTube universe. Uh, a pleasant morning to everyone uh, who is watching right now. <laughs> Yun. So, ano ba ang mangyayari ngayong umaga? Uh, on the way tayo papuntang Cuyapo, Nueva Ecija. So, this is my first uh, trail uh, bike ride alone.
So, may bagong gasoline station na pinapatay dito. Oh. Ayun oh. Okay. So, nandito na tayo sa may Cabaruan Esmeralda. Shout out natin yung, shout out natin yung mga tropa natin dito. Parang baliktad ata yung helmet natin ah. Parang, parang baliktad ata yung helmet natin. Baliktad nga. <laughs> What the heck? Morning, uncle. Okay. Naayos natin yung helmet natin dahil baliktad. Yung likod na pumunta sa harap. Ano ba yan? <laughs> Okay. <clears throat> Let's continue. So, shout out natin yung mga ka-take care natin dito sa Cabaruan Esmeralda. Si ka-take care Elizabeth tsaka si Naning Tintin. So, nandito sila. Tsaka yung si kuya niya. Let's go. Let's go. Lapit na tayo, men. Paglampas natin ng Kadampayan, lapit na. So dadagdagan lang natin yung speed natin para makarating tayo ng maaga dahil magpapakape pa yung ating tropa. Take care, boom! Batiin din pala natin yung mga bikers ng Langto, Esmeralda Balungao. Ayun, si Ka-take care Ezekiel, Ka-take care Sam, and Ka-take care Anthony. Likewise sa mga tropa niya. Yun, shout out sa lahat ng bikers ng Esmeralda Balungao. Huh! Kakaingal, sarap hingalin. Lagi natin sa babagal. <laughs> Dahil mahirapan tayo kapag nasa matigas. May kadampayan. Anong oras na ba?
six eighteen. So mga alas siyete nandun na siguro tayo. So batiin natin ng magandang umaga si Kuya Tolentino. <laughs> Morning nang, morning.
Wala ka pa kajay.
<laughs> Ade, ano?
Agsukat ta bisikleta binjay.
Nakabike ako na eh.
Ah.
<laughs> Unang Yan nagmutat tayo na ding.
Kinay.
Yan nagmutat tayo.
Dino Mabalmore.
Ay din na, so shout out kay Ading Dino, good morning sa kanila. Tsaka si Kuya Tolentino.
Ay, tala na ka kami.
Ayan. Pa- <laughs> Papunta sila sa akin ngayon sa sa farm nila.
Ano, madiscover dako ko diri ka anak mo mo.
Ayan, sana all my farm. <laughs>
Tricycle ko mga tricycle ta kailangan ko jug ta tabok pa.
Ay, one lang one. Mm.
Ngam ko panunutak pa kung kunak.
Mm. One lang one. Wala.
Ay restore di kalman tinawon na din may restore mo kiday.
<laughs> One lang one. May tanaw. Ah, sige daw.
Ah, sige, ingat ah.
Ano, ingat lang, ingat. Sige, Ading. So yun, nakita natin si Kuya Tolentino tsaka si Ading Dino. Ayan, shout out sa kanila. Hindi natin pwedeng to. Yan, bubuhatin natin. Ayan. Ayun oh. Tinabunan na pala nila ng mga bato. So, bubuhatin talaga natin. Banatan natin konti. Mabilis tayo. Pupunta tayo doon sa may Nagcarlan. Let's go. Take your boom. Yun na. <clears throat> Dito na tayo. Sa wakas. Morning, ante. Okay. So, na-delay yung biyahe natin dahil sa kakapicture natin. Morning, ante. <laughs> Morning, saan? So, nandito na tayo sa Nagcarlan. So, ikot-ikot muna para relax, relax yung paa. So, batiin natin si Santimes, tsaka si Ading Vina Morales, tsaka si Nanay Mika, si Lintonges, tsaka si Tropa Pets. <laughs> Busy sa cellphone, ang aga. <laughs> Ano, nakatimpla ka na ba? <laughs> Yun. So, batiin din natin sila ate doon. Na, nauna na silang nagkape. Yeah! <laughs> Ha? Grabe. So, hindi. <laughs> And so, tutuloy natin mamaya yung video natin mga ka-take care dahil kailangan natin magpahinga muna. Ayun. Thanks God. Uh, din, uh, hinatid tayo ni ni Bike ng maayos kahit pudpud yung gulong. Ayun. So kita kits mamaya, mamayang hapon pag uwi natin. Take care, boom.
Two thousand years later.
So ayun. Dito ko na tinapos yung video natin. Mga ka-take care. Kita kits tayo sa next vlog. Mga ka-take care, boom. Huh, sarap. So, sa sports lang tayo, walang bisyo. Kita-kita tayo sa next vlog. Lagi kayong mag-iingat. Lagi lagi yung tatandaan, tatandaan. <laughs> Take care, boom. Peace.